Guys, fishing tayo. Dito tayong spot. Dito sa dati. Ito. Ito. Ayan. Okay guys. Update mamaya. Tingnan natin kung may huli na. Makakahuli tayo. Okay guys. Guys, nakaisa ako. Isang bidbid. Ah, ang ganda. Ang tama. Ayan. Ay, lunok eh. Bigyan mo ng tubig ang lalagyan. Lagyan natin ng tubig. Lalagyan. Para hindi natin matatanggal. Lunok niya, oh. Lunok niya yung lure. Isa. Ayan. Ganda ng kagat niya. Lunok niya. Hindi siya makakawala. Wait. Ipatong ang camera. Yun guys, nakaisa. Bidbid. Yan. Thank you. Buti. Buti hindi nakalpas. Lunok niya yung lure. Ito. Oh guys, nakahuli ako. Ah, padalwa. Ang dami alpas. Oh, yan. Bidbid uli. Si Orange Head naman nakadali. Ah, ayos. Ah. Yan. Oh guys, dito ang spot. Dami dito tao. Yan. Oh. Opya, opya, opya. Buti hindi nalunok. Kung nalunok, tanggal ito. Putol ito. Ayan. Ayan guys, padalwa. Ito guys, patatlo. Nalanded. Bukod pa yung alpas. Yun sila. Oh, masarap sana kung may video ng nagtataas. Lalaang. Ha? Ha? Patatlo. JJ Las, hindi kayo sumama. Sayang. Ang dami. Oh, sayang. Guys, fish on ako. Yan, ayan. Tutoy, pa-video naman ako. <laughs> Tutoy, pa-video ako. Ayan, ayan. Iharap mo lang din eh. Ayan, ayan. Laki. Sige, Toy, doon ka, doon ka.
Yan.
Oh, fish on, naka-isang video. Huwag sana makalpas.
Ayan.
Oh, huwag sana makalpas. Ay, ay, ay. Ay, ay. Oh, siksik. Makakaalpas. Ah! Kaya kaya rin itaas din eh, baka matanggal. Magaling ito pumalpak. Itatry ko. Yay! Ah! Nakaisa! Ng video! <laughs> Ah!
Yan. Oh guys, nakaisa. Isang video, tinulungan ako ni Tutoy. Marami pa ito. Toy, thank you ha. Toy, ibaba mo.
Yarn. Yarn.
Huwag na makalpas.
Huwag nga. Sana nga. Yes.
Toy, pahiga ang camera, pahiga. Yan.
Ay, God.
Tama lang may YouTube channel. Oops, huwag ka makalpas.
Diyan mo na itutok mo.
Go! Oh, maganda tama, hindi makakalpas. Okay, tabi na ako ha.
Fish, fish, fish.
Yori Tutoy, yori.
Yan.
Sige, pang-ulam na tayo, boy.
Ang ulam na tayo, mama.
Lapit na tayo, lapit. Yeah! Woo! Yori! <laughs> Yun! Sarap magpahila. Okay. Ay, ay. Kariyo.
Oo nga.
Hindi mo nga mahuli sa umang. Lalim ng tama. Sarap naman. Daming nangangagat. Kahit maghapon, siguradong pagod. Guys, huli oh. Papatay na natin. Ito, iyan na yan. Ha? Video mo isda.
Yan.
Eh, video mo isda mo, video. Video.
Laki.
Bigay na natin sa kanila guys. Marami. Marami pa. Ah. Oh. Guys, thank you. Ah. Ay, yan yan. Kuha mo. Sige, yan yan. Kuha mo. Oh, tuwan-tuwa sila oh. May huli. <laughs> Huli nila. Yan. Patayin mo to, baka makalpas. Yan. Bigay ko sa kanila. Video. Meron pa yan, marami pa. Guys, ari nalagot, nalaglag sa tubig. Hindi pa rin siya nakawala. Ah.
Pailan na rin, palima na.
Ah! Guys, ari nalaglag na sa tubig. Buti hindi nakalpas. Lunok niya yung lure. Siguro masama yung tama niya. Buti hindi siya nakalangoy. Dala sana niya ang lure. Ah, malaki ari. Ah. Ah, guys. Update mamaya. Ah, laki. Guys, pauwi na tayo. Ito. Ah, sa awa ng Diyos, ang dami nating pakagat. Iilan lang yung huli natin. Pero madami na rin. Ayun guys, oh. Puro tamber. Ayos ang laban, ang sarap. Hindi sumama si JJ at si Las. Yan, pauwi na tayo guys. Nakapamigay pa tayo ng isa. Yun. Okay guys. Thank you Lord, may pangulam na. Ayun. Huli na. Chinecheck na ni Mami. Jam Jam, oh, check mo ang huli. Woo!
Mami, saing lang ha. Ayaw ko ng prito. Tapos maninipis ang gayat. Oh, dami.
Ah!
Ano yun, Es? Gusto mo? Ralph? Dadalhan kita. <laughs> Ayan, oh. Ilang piraso. <laughs> Tawa niyan. Dami fish? Yes? Yes? Oh, heart mo, heart mo, fish. Love, love mo si fish. Love si fish. <laughs> Oh. Meron ng pangulam kahit matinik. Okay lang. Ayan. Kami, bibidyo na daw habang nililinis. Yan. Oh. Diyos ko, eh, biro mo hinila ko yan sa tabi. Layo-layo sa tabi. Niikot ko dun sa mababaw lang ang pader.
Ba't parang may kagat ng ano?
Ang pating.
Mm. Ayan oh.
Ewan.
Oh.
Baka kinagat ng pating. Baka sinunggaban. May rubbish yan.
Oo nga, oh, ngipin 'to ng ano, oh. Kasi papaganon.
Hindi niya nasakmal.
Tapos papaganon. Kinagat nga 'to ng ano, ng pating. Nabitawan lang siguro.
Oh, ayos. Kahit matinik, may pang-ulam pa rin. Ayan, si Meme. <laughs> Ano, Pralp? Dadalhan kita. Gusto mo ga? <laughs> Pangulam ni Jackson.
Kahapon ay yung mga yun ay nangawil.
Oh, dami ring huli sila kahapon eh. Ah, gutom na ako. Ayaw ko na mag-video me.
Siya, kain na.
<laughs> Tagal pa niyan. Okay, ma-update mamaya.